Mga balitang malaman.
Tatlumpung siyam na taon na ang nakalilipas ng gumawa ng kasaysayan ang Pilipinas. Sa taong ito, hindi holiday ang anibersaryo ng EDSA People Power Revolution.
Mga isyung dapat malaman.
Bumagsak ang bagong gawang Santa Maria Bridge sa bayan ng Santa Maria Isabela.
Ihahatid gabi-gabi ng inyong mga maaasahang tagapagbalita.
Ayon kay Secretary Dizon, dapat ganito ang itatayo sa iba't ibang uh, EDSA busway station.
Kanya-kanyang diskarte ngayon ng mga residente ng Daan Tubo, Barangay U P Campus sa kanilang mga kagamitan na, na naiwan sa sunog.
Sa pangunguna ni News Anchor Barbie Mula.
Formal nang binuksan ang kauna-unahang Women's Museum sa Pilipinas na tinawag na Tandang Sora Women's Museum. Maging maalam, makialam.
Zoe Broadcasting Network presents Balitang A to Z, weeknights ten forty-five p m Mga balitang malaman.
Tatlumpung siyam na taon na ang nakalilipas ng gumawa ng kasaysayan ang Pilipinas. Sa taong ito, hindi holiday ang anibersaryo ng EDSA People Power Revolution.
Mga isyung dapat malaman.
Bumagsak ang bagong gawang Santa Maria Bridge sa bayan ng Santa Maria Isabela.
Ihahatid gabi-gabi ng inyong mga maaasahang tagapagbalita.
Ayon kay Secretary Dizon, dapat ganito ang itatayo sa iba't ibang uh, EDSA busway station.
Kanya-kanyang diskarte ngayon ng mga residente ng Daan Tubo, Barangay U P Campus sa kanilang mga kagamitan na, na naiwan sa sunog.
Sa pangunguna ni News Anchor Barbie Mula.
Formal nang binuksan ang kauna-unahang Women's Museum sa Pilipinas na tinawag na Tandang Sora Women's Museum. Maging maalam, makialam.
Zoe Broadcasting Network presents.
Magandang hapon, nag-emergency landing sa Japan ang isang flight ng Philippine Airlines matapos umusok ang isang aircon unit nito. Ayon sa P A L, patungo sana sa Los Angeles, California ang flight P R one oh two na may lula ng mahigit sa tatlong daang pasahero. Dahil sa usok na nagmula sa isang aircon unit, agad nag-emergency landing ang eroplano sa Haneda Airport. Tiniyak naman ng P A L na nakikipag-ugnayan na sila sa D O T R at mga otoridad sa Japan para imbestigahan ang nangyari at makapagbigay ng tulong sa mga pasahero. Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na may ikalawang Pilipino nang nasawi sa malakas na lindol sa Myanmar nitong nakaraang buwan. Kasunod ito ng pagkumpirma ng unang Pilipinong nasawi sa lindol noong Miyerkules. Ayon sa D F A, kumpirmadong kilala ng biktima batay sa ulat ng embahada sa Yangon. Naipabatid na rin ito sa pamilya ng nasawi na humiling ng pribadong panahon para sa pagluluksa. Kasamang dalawang Pilipinong nasawi sa apat na nawala matapos gumuho ang Sky Villa Condo sa Mandalay, Myanmar. Sa ngayon, dalawa pang patuloy na hinahanap ng mga otoridad. Abangan ang kompletong ulat mamayang ten forty-five p m sa Balitang A to Z. Ako po si Nayomi Almojano.